So hi guys, no, meron sana akong gustong i-share sa inyo patungkol ito sa may nag-chat sa amin sa Messenger, no, sa aming FB page na naghahanap daw sila ng magpo-promote sa kanilang website, no. Ito ay nakapaloob ng $1,750 weekly, no, ang kanilang ibabayad, no. Magpo-post lang daw kami ng kanilang website at saka babayaran nila kami ng ganon kalaking halaga, no. Kung mabasa natin guys, no, nireplyan ko so doon, sinabi niyang yes, available pa daw. So doon, napakarami niyang sinabi sa akin, no, kasi medyo nag-isip ako kung legit ba yan or baka gusto lang manghack sa aking account. So ayan guys, no, at sinabi pa niya dyan na $250 per day, no, medyo malaki-laki na yan, almost 15 yata, 15,000 per day, no. Talagang mag-isip ka kung legit ba talaga yan. So ayan, no. So ang gagawin natin ngayon guys, no, punta natin ang website na yan para kung talagang legit, no, kasi hinihingi ng aking payment detail eh, no, baka i-scam na tayo nito. <laughs> Di ba? So sa tingin niyo guys, sino mang naka-experience niyo ng ganito? So ayan guys, no, punta tayo sa Google Chrome, no, para i-search natin kung talagang legit yung binigay sa atin na website, no, yung www.buzzfeed.com. So tara, try natin. Buzzfeed.com. So punta natin, okay natin guys, no, kung anong lalabas. So nakita natin guys, no, parang legit talaga tong website na to kasi BuzzFeed, no, kailangan natin sign in. So kung may nakakaalam dito guys, no, pwedeng pakitulungan ako kung legit ba to, baka may naka-experience sa inyo na may nag-chat, no, na gusto nilang magbabayad sila ng mga vlogger para i-promote ang kanilang website. So ito guys, no, scroll lang natin. So ayaw ko mag-login guys, baka mawala ang aking baka ma-hack yung aking Gmail. <laughs> Yan guys, no. Parang ano to guys, parang shop cases, TV movies idea or ano ba to, no? So ayan guys, sana may makatulong sa akin kung legit ba to itong nag-message sa akin doon sa aming FB page. So ayan, salamat guys na paki-comment lang sa baba kung sinong may idea o nakakaalam nito.